Yung mga anchors na nakadetine dyan, eh, kung ano yung paninindigan nyo, paniniwala nyo, eh, panindigan nyo. Ganyan talaga. That's part of the territory. Maraming mga periodista, komentarista, na pag sila'y nadidemanda, natutuwa pa sila o nakukulong sapagkat sabi nila, yun ay medalya. Medalya ng aming paninindigan, ng aming mga prinsipyo. Kaya ito ikinararangal namin. Kani-kanyang interpretasyon yun eh. Basta ako, alam ko ang aking karapatan sa ilalim ng saligang batas. Pag ako'y nagtanong, eh, tanong ko yon upang sagutin. Sapagkat bilang mga public officials, pag tinatanong ko yung mga opisyales, eh, obligado rin sila na sumagot. Of course, they can always opt not to respond to it. But I make sure that my question is within the bounds of the law and the Constitution.